May mga araw talagang mabigat. May mga taong bibigo sa'yo. May mga bagay na hindi ayon sa plano. At madalas, mapapaisip kang sumuko na lang, magalit o mawala ng pag-asa. Pero lagi kang may pagpipilian. Pwede kang huminto sandali, huminga. Ang sabi nga, hihinto at magpapahinga. Pero hindi kailanman susuko. Matatalo ka lang sa buhay kung ikaw ay bibitaw ng tuluyan. Magpatuloy ka lang. Mabagal man ang takbo nito, ang mahalaga, umuusad ka. Alalahanin palagi, hindi ikaw ang iyong emosyon, hindi rin ikaw ang iyong iniisip, at lalong hindi ikaw ang iyong sitwasyon. Ikaw? Ikaw ang kamalayang nakakakita sa lahat ng ito. Manindigan ka. Pumili ng tamang tugon. Doon nakasalalay ang iyong lakas at tunay na kapangyarihan. Walang sino man ang maaring umangkin ito mula sa iyo. Tandaan, laban lang.